Tignan nyo dito sa San Pablo, guys, oh. Mustasa, ayan. Ayan, mustasa. Andyan lang sa tabi-tabi. Hindi gutom dito sa gulay. Tignan nyo naman, guys. Fresh air ang malalanghap sa umaga. Pero siyempre sa kalsada marami ka lang makikita.
Bye, tae.
<laughs> Sa aso, ay hindi, sa kabayo.
Jogging, jogging.
Di ba? Ang ganda. Sarap dito maglakad-lakad sa umaga. Ayan. Ayan. Lamig. Hindi lang dito kita ang ano, pinakabundok ng Makiling. Langka. Sus, ang masipag maggulay ng langka dito, hindi magugutom. Ang daming puno ng niyog. Ayan.
Hinog, buko yun?
Ah, buko pala.